Okay, so yung default na namana natin sa mga kanununuan natin at saka sa mga parents natin is ito ito yung ano eh, ito yung mali dun sa ah, namana natin, okay? Kasi pagpasok nung kita, bawas
Bat
Hmm.
agad sa expenses, tama?
Opo.
Tama? Pero okay lang yon kung needs yung expenses, no?
Tama.
Hmm.
Mm.
Mm, baka mamaya eh, hindi mo na ibabawas sa needs. Pero ang tamang formula is income, and then savings muna, and then yung matira expenses.
Hmm.
Wala.
So what if ang mangyayari is income minus expenses equals savings? Ano mangyayari?
Lagas ang pera.
Ubos.
Ha? Ubos.
Ubos.
Tama?
Opo.
O so wala nang savings.
Wala na talagang savings.
Yun. So kailangan umpisa mo na, pagpasok ng kita, isave mo na sa savings.
Savings.
Kasi may tinatawag tayo na ah, kaya nating pagkasyahin kung ano man yung natira.
Oh.
At
Hmm.
Hmm, na, na kami na-experience namin yan kahit gaano ka ano, yung alam mo yun, yung hindi naman hindi naman yung sobrang liit. Ibig sabihin, kunyari, let's say nahati yung budget. Makakasya, papagkasya namin yun.
Hmm.
Ewan ko lang kung na-experience nyo, ano, siguro hindi kasi ah, sila mama mo at papa ang ano, ang
Ma-budget.
Opo.
ba-budget. Kaya nga sabi ko, mas maganda sana kung nandito sila.
Oo nga po.
<laughs> Kaso wala. So, yun. Ah, okay lang. At least, ah, ah, nalaman nyo. Okay na tayo? May tanong?
Ah, okey na po.
Okay. So next, ito naman yung tinatawag na inflation. So there are two types of inflation. May tinatawag tayong economic inflation and lifestyle inflation. Okay, explain ko ang pagkakaiba. Economic inflation, ito yung pagtaas ng presyo ng mga bilihin sa market.
Mm.
Okay nyo?
Opo.
Okay. Ito yung kunyari, kamatis, di ba? Ano yung dati, yung sili, di ba? Ang mahal nun.
Sibuyas.
O sibuyas.
<chuckles> <chuckles>
Sumunod si sibuyas. Mabuti na lang si itlog at uh, <laughs> medyo hindi rin sumunod kasi may nabalitaan ako na.
<chuckles> Op
So yun yung mga, ang tawag dyan, economic inflation, pagtaas ng bilihin. So, according to history, ang pagtaas ng bilihin is three percent, ay four percent to five percent yearly yun.
Mm.
Oo. At wala tayong control dyan. Di ba?
Hmm.
Ang may control lang dyan, yung government.
Opo.
Pero tayo na individual, ah, wala tayong control dyan.
Hmm.
Okay. So yung lifestyle inflation naman, ito yon, yung magta-travel ka, mangungutang ka ng kotse para lang pang O O T D mo, o housing loan, ganun din. Tsaka buying wants.
Okey, so madalas ba kayong lumalabas ni mala mama mo, pupunta Jollibee, gano'n?
Hmm. Hindi naman po.
Hindi naman, pero paminsan-minsan?
Hmm. Opo, 'pag may mga eb
Oo, oo. Ang wants kasi okey lang siya, kailangan natin 'yan. Okey, kailangan ng katawan natin 'yan.
Mm.
Pero hindi 'yan magiging okey 'pag madalas na.
Ay.
Okey, 'pag napapadalas 'yan wala na.
Hmm.
Nagsaka ka na.
Hmm, patay na ang savings, 'no?
Mm, ubos na pera.
Oo, ubos ang pera. Okey, so 'yun 'yun, 'yun yung pagkakaiba. More on kapag yung itong lifestyle inflation, karamihan na gumagawa niyan is yung mga nasa middle class.
Hmm.
Meron kasi tayong sa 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 financial kasi may tinatawag na poor, middle class at saka rich.
Hmm.
O minsan may mga level pa 'yan, level one, two, three, parang gano'n. <laughs> Oo.
Mm.
So, okey. So, yung gumagawa karamihan niyan lalo na 'pag let's say empleyado, tumaas yung sahod, ayun na, travel na 'yan, samgyupsal, ano 'yun, samgyupsap?
Mhm. <chuckles>
<laughs> 'Di ba? Madalas oo, madalas 'yan.
Opo.
Oo, hindi lang minsan every payday. Kami no'n, kada sahod yung ugali namin no'n ano, ah, mulang nung time na hindi pa ako namulat dito sa financial, ah, ano, literacy. Kada sahod namin, nagmo-mall kami.
Opo. Mm.
Mahina yung tatlong libo nauubos kada sahod.
Hmm.
Hmm, kasi ma tingnan mo, ah, pamasahe, okey?
Ay, mm.
O, pamasahe, o ilan kami, tapos kakain sa Jollibee, McDo. Minsan sa medyo ano pa, sa Max, gano'n.
Mm, mahal.
Oh, manonood ng sine. Okey? Pagkatapos ng sine ang gagawin, kakain ulit, dinner, eh.
Mm.
<laughs> Pupunta ka dun hapon, oh, 'di lunch, ala una gano'n.
Opo.
Nood, ilang oras 'yun, oh, two to three hours depende sa movie. 'Pag mga Marvel, naku, three hours 'yan. 'Di ba?
<chuckles> Opo.
<laughs> Mga mga D C movies, oh, three hours.
Opo.
After nun kakain ulit.
Hmm.
Oh, lusaw ang limang libo. Eh, twice, dalawang beses 'yun.
Usa.
Kasi kinsenas katapusan, eh, oh, 'di ten thousand.
Oo.
Yun yung mga luho.
Hmm.
So, what I did is tinrim ko siya. Hindi ko naman siya totally inalis. Tinrim ko lang, binawasan na.
Ginawa.
Binawasan namin. Kasi hindi siya magandang hobby.
Okey po.
Okey? So, hindi mo kailangang alisin totally. Kailangan mo lang i-minimize.
Mm.
Yung life yung lifestyle mo.
Okey po.
Okay?
Okey po.
Okay. So, next. Ayun. So, sabi dito sa ano, don't put all your savings in the bank except yung emergency fund.
<unintelligible>
Okay? Kasi, ah, ganito yan. Um, kung gusto mong umasenso sa buhay, hindi naman biglaan na pag-asenso, or kung gusto mong yumaman talaga, kailangan may disiplina ka na, or yung pera mo, kailangan mabit mo yung inflation na diniscuss natin.
Mm.
Hmm.
Diba? Yung economic, paano mo mabit yung inflation na economic?
Mhm.
Yung pera mo, dapat nag-grow siya ng five percent and up.
Hmm.
Kuha nyo?
Hmm, opo.
Oh, maraming hindi aware dito sa inflation.
Hmm.
Lalo na sa pagtatrabaho. Kunyari, ang trabaho ka, ano? Let's say, pumasok ka sa trabaho. Next year, hindi ka in-increasean. Ka?
Hmm.
Diba? Hindi ka in-increasean, hindi ka na-promote. So, mangyayari nun, talo ka na ng ano, five percent.
Ah, oo nga po kasi tumaas na ang five percent ng Hmm, isang taon.
Yes, tumaas na ang, ang bilihin. Oh, yung economic inflation.
Opo.
Mm, tapos, madalas ka pang ano, lifestyle inflation. So, ano na mangyayari doon?
Okey. <chuckles>
Ubos ang pera.
<laughs> Di ba? So, yun yun. Uh, eh, sekre- mga sekreto yan, okay? So, yan. So, ka- kung gusto mong mapalago yung pera mo, kailangan sabi dito, sino ba yan? <laughs> Tahol na tahol.
<chuckles>
Ah, ah, behave ka muna.
<unintelligible>
Oh, mukhang may tanong sa akin eh. Ano nga?
<laughs>
<laughs> May tanong ka ba? Sino ba yan? Si Marie o si ano, Dagul?
Si Marie po.
Ah, si Marie.
<chuckles>
<laughs> Ta- Tanong niya baka may tanong, may question eh.
<chuckles> Okey na po.
Okay na. So, yun. So, if you if you want to to beat inflation, kasi yun yung ano eh, yung paraan para umasenso ka. Okay? So, kailangan mong humanap ng paraan na paano ko ma-beat yung inflation.
Opo. Mm.
Kasi yung yung lifestyle inflation, ikaw yung may control niyan eh.
Mm.
Mm, ikaw yung makontrol niya. Yung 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 economic, wala kang control niyan.
Walang kontrol.
Oo. So, ang kailangan mo lang is ibibit mo siya. So, paano mo i-beat? Go to business.
Mm.
Diba? Investing, properties. Kasi yung mga yan, tutubo yan ng six percent, ten percent, fifteen percent, yung pera mo dyan. So, mabit mo na yung five percent.
Mm. Okey po.
Kuha? Importa- importante yan, part na yan.
Kuha po. Mm.
Kasi dadalhin nyo itong natutunan nyo pag laki nyo. O malaki na ka ngayon, pag pagtanda nyo.
Mm.
Parang gano'n.
<chuckles> Okey po.
Okay? May tanong?
Wala na po.
Wala.
Sa ay sa investing po, ano pong sigurong mga the best magandang pag-invest?
Ah, sige, sige. Mhm. Yan. Mamaya. Okay. Uh, madali ka eh.
Ay sige.
<laughs> Joke lang. Hindi, pero itatakil natin.
<chuckles> Sige po.
Itatakil natin. Kompleto yan. Okay?
Okey po.
Uh, next. Okay. So, ito yung ah, parang karugtong nito. So, yung income mo should be greater, okay, than your lifestyle and expenses.
Mhm. Hmm.
Para hindi ka ma-stress.
Okey po.
Hmm, nakaka-stress yan pag wala kang pera, hindi ka ma-stress.
Mm.
Kunyari, wala kang pambayad sa tuition. Ano nang gagawin ko nito? Hindi ako makaka-exam, parang gano'n. Or hindi ko makuha yung diploma ko.
Opo.
O, di ba nakaka-stress kahit estudyante ka?
Opo.
Eh, what more yung parent mo? Yung parents. Di ba?
Hmm.
Mas, mas stress sila.
Opo.
Tama?
Tama.
Okay. So, next.